Guys, maganda yung tattoo nga guys. Ungo lang yung natatuan guys.
Na guys, sinigil na lamaya na guys. Mga ginikanan lagi napabalo na nga daan. Kung sana sila. Dol.
Nilalagyan na guys ng iti ng manok.
Sino to ah?
Are kami dislikot mo. Bye-bye, princess.
Oo nga, hindi ka muna nag-kiss kay Princess, Brad. Ha?
Hanggang sa muli.
Hanggang sa muli.
Eh, ara, gawa ko na gawa ko to na, no?
Hanggang sa muli. Sorry ka, ikaw ang pulutan ngayon.
Panganay ulit.
Sabi nga nila, may umalis, may darating. Goodbye, princess.
Ay, binura si Princess. Ay, binura na.
Yung pala kinukulam na rito.
Princess, huwag ka nang babalik. Inalis kita sa puso ko.
Ano sukat? Bro, ano sukat, bro? Ano sukat?
Ayan,
Bro, ano sukat yan?
Ah, Paranaque lang ah.
Okay, pinagtutulungan.
Sorry ka, pulutan ka ngayon. <laughs> Hindi ka lang makaimik.
Pangalan bago ulit.
Ha?
Pangalan ulit.
Oo, Rodrigo.
Ano yung lalagay dyan?
Roda. Rodrigo.
Rodrigo.
Dapat namin eh, ang mga balahibo, di butangan tayo na lang oh.
Alias Roda.
Alas Roda. Rodrigo Marcos.
Hintayin nga natin yung kinalabasan kung mawala si Princess.
Eh, ito kasi tattoo niya to eh, Rodrigo Roja Marcos at ano, hindi, yung Romualdez.
Kaya tingin sa'yo ni Nini, yung mo sa bako.
Paki-claim na.
Nangangamoy na.
Yun.
Andiyan pa rin si Princess. Oh.
Tapos na kayo tumingin? Tatakpan na, tatakpan.
Akala ko ba tatakpan si Princess?
Hey! Uminom ka naman, puro ang pulutan.
Busy na si Mao.
So, <laughs> nakadungaw lahat eh.
Iyang balsam na ba?
Aray ko eh, sumakit yung ulo ko eh.
Ba't nandun pala si Princess? Ba't tatanggalin?
Tatakpan lang ng ano, pangalawa.
Ah, paano yung BP? BP ko muna to kung baka taas yung blood pressure, baka sumirit mga dugo. Hindi pa?
Eh, lolo, lo, lo, ka na doon.
Uy, ikaw huwag ka na magialam dito. May
Lo, ka na doon.
ara ka man, imo ikaw galingon nga racket.
<coughs> Pasensya na.
Dua kosbong na sumsuma, no? Boss, kaya ako naman mabawi. Ano yan, boss, na nalumos?
Magkano kaya yun? May tanong mo nga, Ben.
Ah.
Magpapatato kami mga babae dito, yung bracelet lang.
Ah.
Ah, yung
Bracelet daw, magkano daw? <laughs>
doon na lang kayo lumapit sa Palawan.
Bili na lang kayo doon sa ano?
Palawan.
Sa Baclaran?
<laughs> Pwede, pwede.
Sige, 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 start na, start na.
Nano yung boss, nalumos?
Goodbye, princess. Ano, magpakita ha?
Hindi ako kasi gala ka ng gala eh.
Ano yan sa mga panaginipan niya si Princess.
Tuloy.
<laughs>
Hi, Ren.
Mas masakit pa dyan ang ano? Ang iniwan.
Sa akin, ano, sa akin patato pakpak, yung Marshall na lang.
Grabe.
Ay, gago, ano,
Grabe, ang gali mga kabidjakol gali oh.
Yeah.
Jakol.
Dimple tag isa ka sa gali.
Para maano kayo. Parang natanggal yung
Kol, tawag.
Sana all.
Ah,
Duha-duha.
Ayos na si Video call. Video call. Video call. Tawa ko sa anak niya. Tapos naman tumira lahat.
Ah, meron pa ba? Tatakpan na.
Princess, kung mahabol ka, tumawag ka na. Bago pa princess. Bilisan mo, princess.